Hello po, good morning po sa ating lahat. Uh, welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa na naman pong tanong po ng ating pong subscriber na ating sasagutin. Ito ay galing po kay Marian Norbita. Shout out sa iyo dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, mag-iisang buwan na daw pagkatapos po maiay yung kanyang inahing baboy. Pero marami pong lumalabas sa kanyang puwerta na parang sipon. And then, hindi naman po siya naglalandi. So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagpabulog, E I man yan or uh, natural mating sa ating pong mga alagang inahing baboy. Usually kasi yung pagpapabulog sa ating mga inahing baboy, atin po itong ginagawa kapag nasa standing heat po yung ating mga alagang baboy o landing-landi na po siya. Kasi minsan, kapag tayo po ay nag-conduct ng E I or artificial insemination, hindi po natin malalaman na yung iba kasi, sila po ay nag-i-inject sa kanilang mga inahing baboy ng E I or artificial insemination kahit hindi pa siya nag-standing heat. Iba kasi yung ating mga inahing baboy kapag barako po yung ating ginagamit and then hindi pa siya nag-standing heat, yan po ay hindi po mapapakasta. Yan po ay takbo ng takbo, di po yan mapapalapit sa barako kapag hindi pa nag-standing heat. Kapag E I kasi, yung baboy mo, tuturukan mo na lang diretso ng artificial insemination. Hindi mo alam kapag siya ba'y nag-standing heat o hindi kasi di naman po tumatakbo yung mga baboy sa mga panahon na iyan. Pero ito yung dapat yung gawin. Kapag E I talaga ang ginagamit nyo, unang-una talaga, abangan nyo po yung unang araw kung kailan nagsimula yung kanyang paglalandi. And then, magbilang po kayo ng one, two, three. Usually sa ikatlong araw, yan po ay mag-standing heat na po mga kaibigan. At day three po mga kaibigan, simula lang siya po naglandi ng day one, yung kanyang likod po ay parang imasahe nyo ng, uh, hindi naman yung masyadong diin na diin para hindi po masasaktan yung inahing baboy. Yung palad mo dapat yung lapat sa kanyang likuran. Kapag kanyang likuran po mga kaibigan ay parang gumaganon, parang bumibend ng ganon, and then yung kanya pong uh, buntot ay itinaas niya at saka yung kanyang likuran ay bumend ng ganon, at saka yung kanyang tainga ay tumindig, yan po ay senyales ng standing heat. Kaya pwede po kayo mag-E I sa mga panahon na iyan. Ngayon, dito po tayo sa tanong nating subscriber. Mag-iisang buwan na yung pag-E I ng kanyang inahing baboy, pero ang problema, marami daw lumalabas sa kanyang puwerta na parang sipon daw po mga kaibigan. Dalawa na po yung dahilan yan. Unang-una, yung mga parang sipon, siguro mga nana po yan.
Siguro, yung pagkandak ng E I ay nagkaroon ng infection doon po sa loob ng matris ng kanyang inahing baboy. Dapat kasi, kapag tayo po ay mag-conduct ng artificial insemination, yung puwerta ng ating inahing baboy ay atin po yan ng linisan ng mabuti ng tubig bago po natin ituturok yung kateter. Dapat yung kateter din ay malinis. Kasi minsan iba pong mga E I technician, yung kanila pong ginagamit na kateter po ay pabalik-balik lang po yan. Yung sa ibang inahing baboy, ginagamit din sa inahing, ibang iba inahing baboy, ginagamit naman po sa ibang inahing, inahing baboy. Atin pong malalaman na bago po yung kateter na ginagamit po nating technician kapag nakasil o nakasilyo pa yung uh, cellophane po na kung saan po na doon po sa loob yung catheter na for E I. Atin pong malalaman yan. Pero kapag yung catheter ng E I ay wala pong hindi po nakabalot sa ilang uh, plastic na cellophane, ibig sabihin yan, yan po ay ginagamit na po sa ibang mga inahing baboy. Kahit nalinisan mo yan, siguro may ibang bakterya or virus na kumakapit po doon sa catheter, ay hindi po siya mawawash out. Mas importante talaga kapag kayo po ay mag-conduct ng artificial insemination, yung brand new or bago o sterile o malinis na catheter po ang inyong gamitin. And then, linisan po muna yung kanyang puwerta bago po ipasok yung catheter para po malinis po at hindi po tayo makakapag-cause ng infection. Kasi siguro, ang nangyari po sa inahing baboy mga kaibigan, kung bakit mayroon po mga nana na lumalabas at hindi po siya nalalandi, nagkaroon siya ng infection sa loob. O kaya po, nalusaw po yung kanyang mga biik po doon po sa loob ng kanyang matres dahil po sa uh, infection. Yung mga baboy na ganyan kasi, hindi po yan maglalandi kasi mayroon po silang karamdaman doon po sa loob ng kanyang tiyan. So, hindi po ibig sabihin na hindi po sila lalalandi ay buntis na po siya. Kasi mayroon pong mga sekresyon na lumalabas na parang sipon o mga nana. So, yan po, mga ganyan po mga kaibigan, isa po yung negative sign na hindi talaga nagbubuntis yung mga inahing baboy nyo. Paano ba siya nagbubuntis kapag mayroon pong mga nana na lumalabas? So, mayroong infection sa loob ng matres o kaya nalulusaw po yung kanyang biik. Dalawa lang po ang mangyayari niyan. It's either mayroon po infection sa loob ng kanyang matres o kaya nalulusaw po yung mga biik po doon po sa loob ng kanyang matres po mga kaibigan. Kaya po yung iba, ang ginagawa nila ay sila po yung nagraspa sa kanilang mga inahing baboy. Pero checkin nyo muna, pabutin nyo muna ng uh, isang buwan or pabutin nyo muna ng isa, uh, forty-two days o yung pangalawang landi niya. Kaya nga po, ang ginagawa ng ibang hog raiser niyan ay sila po yung nagraraspa po doon po sa kanilang mga inahing baboy kapag ganyan po niyang nangyari. Pero sa akin po mga kaibigan, ay hindi po ako napapractice ng uh, yung pagraraspa. Ang sa akin lang po, kapag ganyan talaga po aking nakikita sa puwerta ng aking mga inahing baboy, mag-iisang buwan na pagkatapos may E I, pero marami pong, marami pong nana na lumalabas. Ang sa akin po dyan ay ako po ay nagtuturok ng uh, Ruby Pin Strip sa akin po mga alagang baboy.
Yan lang po yung aking ginagamit. Kasi po yung Rubifen Strip kasi, ito po isang antimicrobial agent na kanya pong nililinis yung mga bakterya doon po sa loob ng katawan ng ating inahing baboy. Kasama na roon yung mga infection sa kanyang matres. Mas maganda po yan kasi po nalilinis po niya at naipalabas po nating mga inahing baboy. Pagkatapos ko pong gawin yan, and then uh, pag ilang araw, kapag sa tingin ko po ay natuyo na po yung mga nana at dahan-dahan na pong nawala yung mga discharges ng nana, yan po yung epekto ng Rubifen Strip. So ibig sabihin, na-control na po natin yung kanyang infection sa loob ng kanyang matres. Kaya po, kapag siya po ay uh, maglalandi ng after several days, huwag niyo munang pabulugan. I-record niyo po yung araw na iyan. And then, after twenty-one days sa araw na yan na siya po ay naglalandi na hindi niyo po pinabulugan, doon na po kayo mag-conduct ng bulog, barako man, or artificial insemination. Kasi eh, isa lang pong ibig sabihin yan, malinis na po yung loob ng kanyang matres. Kasi nga po, dalawang beses na po siyang lumalandi po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung paano kontrolin yung mga infection po sa ating mga inahing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!